Higit sa 500 Facebook account na nagbebenta ng baby, binura ng Facebook ayon sa DOJ. NEWSCOOP mula kay Christine Belen.
Binura ng Department of Justice o DOJ ang mahigit 500 Facebook accounts na sangkot sa pagbebenta ng mga sanggol. Ayon kay Justice Spokesman Jose Dominic Clavano IV, puspusan ng kanilang paghahanap ng iba pang Facebook accounts. Nanawagan naman si Spokesman Clavano sa Meta, ang parent company ng Facebook, na bumuo ng mga inisyatiba at programa upang maprotektahan ang mga bata online. Kasunod ito ng pagkaalarma ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa iligal na pag-aampon at pagbebenta ng mga sanggol sa social media na kanilang itinuturing na malupit na anyo ng pagsasamantala sa bata at human trafficking. Kamakailan lang nang arestuhin ng mga otoridad ang isang babae at ang kanyang broker sa isang entrapment operation sa Dasmariñas City dahil sa pagtatangkang ibenta ang sanggol sa halagang 90,000 pesos, kung saan sasampahan sila ng kasong trafficking at child exploitation. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.